7 months lang ako sa aking amo. Blessed day! Ako nga pala si SARAEL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Isi-share ko pala sa inyo kung bakit 7 months lang ako sa aking unang amo. Tama ka sa narinig mo, pre. Ex-abroad na pala ako. First time ko mag-abroad noon nung 2023 sa bansang Kuwait. Oo pre, sa Kuwait. Alam mo ba, pito yung anak ng aking amo noon. Oo pre, pito. Pero yung panganay may asawa na, nakabukod na. So yung anim, nasa bahay plus yung mag-asawa. Ang dami, di ba? <laughs> Siyempre, araw-araw tambak ang labahin, tambak ang plantsahin. Eh, grabe talaga yung trabaho ko doon noon. At bukod doon, napakalaki rin ng bahay. Tapos yung mga kwarto pa ng mga bata. At higit sa lahat, maselan yung amo kong babae. Oo pre, maselan siya sa linis. Doon ko naranasan magkuskus ng carpet. Alam ba yung carpet? Ang laki-laki nun. Tapos yung tiles sa loob ng bahay, mano-mano kong binabrush yun. Kailangan maputi. Naabot ako ng ilang oras kakakuskus ng tiles na yun. Maputi lang sa paningin niya. <laughs> Araw-araw ginagawa ko yung best ko doon sa bahay na yun. Wala akong man lang narinig na kahit isang thank you o konting appreciation ba, ganun. Masarap kasi sa pakiramdam yung kahit konti ba na-appreciate ng amo mo yung trabaho mo. Tama ba o tama? At doon ko rin naranasan kumain ng ano, tinapay na expired. <laughs> Tama pre, expired. Kapag kasi nabili yung tatay ng bagong tinapay, minsan dinadala doon sa kwarto nila. Tapos pag expired na, ibababa sa kusina. So, pwede na namin kainin, ganun. <laughs> Buti na lang talaga, laking bundok ako, yung tiyan ko matibay. Kahit expired yan, kakainin ko yan. <laughs> Siyempre, kailangan natin ng lakas. Ang hindi ko kinaya yung pagod ka na nga sa kakalinis ng bahay ng employer mo, dadalhin pa ako doon sa ibang bahay para lang maglinis. Grabe talaga, hindi ko na kinaya. Tapos wala pang kain na matino. Ganon. Hanggang bumagsak na yung katawan ko, nangayayat ako ng sobra. Hindi na ako nakapagtrabaho ng maayos. At doon ko naranasan yung depress, grabe. Kahit ganun, marami pa rin akong natutunan doon sa bansang Kuwait. At lalo akong pinatatag
sa lahat ng pinagdaanan ko doon. At buti na lang pumayag sila na umuwi ako kahit 7 months lang ako. At salamat sa Diyos na nakauwi ako ng maayos at ligtas. At yun yun ang pinakamahalaga. Kahit marami akong pinagdaanan, babangon at babangon ako. Thanks for watching!